Senyor, tulad ko, pinagtataka niyo rin ba kung paano nalaman ni Rebecca Chen at ng grupo niya na narito tayo sa Cebu? Samantalang ang mga kapitan o matataas na tao lamang ng ating sindikato ang bukod tanging nakakaalam na narito tayo.
Isa lang ang ibig sabihin niya, no? May traidor sa grupo natin. Mayroong gustong magpabagsak sa Golden Scorpion. At ang suspecha ko, malapit siya sa atin. Kailangan nating malaman sa lalong madaling panahon kung sino ang ahas na ito.
Senyor,
Kumusta si Elias? May balita ba kay Elias?
ligtas na po ang anak niyong si Elias, Senyor. Pero dahil nasa ospital pa sa Baguio, kasama yung mga kapulisan, kaya hindi kayo nasasagot. Pero huwag na kayo mabahala dahil nakakulong na ang lahat ng hostage takers.
Tik na mga sanggan. Sa lahat ng kakantiin nila, anak ko pa. Alamin mo kung saan sila nakakulong. Ipaligpit mo silang lahat. Ayokong may kahit isang matitirang buhay. At gawa mo na parang makausap ko, anak.
Areglado, Senyor. Enseguida.